Kung gusto niyo ng 2 million, kainin niyo muna yung akin. <laughs> Kainin niyo lang, may 2 million na kayo. Yum, yum.
2 million? Marami pa naman akong utang. Tubig, kuryente, tas may loan pa, may utang pa dito sa tapat. May kuo pa. Sige, laban na siguro to. Sikas lang siguro naman to eh. Sikas lang naman siguro to. Sige. Ate, yung send mo lang yung address mo, te. Sige, deal ako dyan. Laban ako dyan. Send mo yung address mo. Wala eh. Alang pera eh.
What?
Sige, deal na deal.
Ayaw, di ba?
Wala talaga.